Welcome back sa aking channel. Pangalawang pagpapakasal ni Angelica Panganiban at GreggHoman naganap na sa Siargao. Sa isang destinasyon sa isang resort ay doon nagtipon-tipon ang mga kapamilya at mga kaibigan ng magkabilang panig at dito nga rin navideohan si babybean na napakaganda sa suot niyang puting dress. Navideohan ito bago pa maganap ang kasal ng kanyang mga magulang at siya ay lumilibot kasama ang kanyang daddy Gregghoman. Mapapansin sa video na naaliw ang mga bisita sa bata na makikitang tuwang-tuwa rin silang sinalubong ng isang babae. Nakasuot ito ng kanyang white gown at siya'y flower girl sa kasalan. Kapansin-pansin nga talaga ang bata at napatingin sa kanya ang lahat ng mga tao habang sila'y naglalakad para salubungin ang napakaraming bisita nila. Di rin naman talaga mawawala dito ang matalik na kaibigan ni Angelica na si Bela Padilla, Kim Chiu at iba pa. Ating panoorin ang mga ganap sa kasal na ito ng mga magulang ni Baby Amila Sabine Homan.